Hi! Hello, good afternoon everyone! Welcome to again to my YouTube channel. Ayan, kung bago pa lang kayo sa aking channel, don't forget to subscribe mga kasisi Mars. Ayan. So for today's video mga kamars, ayan, ano lang tayo sa mga 10 benepisyo of ampalaya. Di ba? Ampalaya is the best for sa ating katawan mga kasisi love. Kaya samahan niyo ako mga kasisi Mars. Let's go!
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
So, I'm back! So, alam nyo ba mga kasisi Mars, ang ampalaya ay ano ba talaga ito? Gulay or fruits? Ayan, dito na natin malalaman. Ngayon ko lang din nalaman kasi nag-search tayo. Ayan, sa YouTube or sa Facebook, ang ampalaya pala ay isang ano, prutas. Ayan. Prutas katulad siya ng parang melon. Ayan. So, ang ampalaya pala mga kamars, mga kasisi Mars, ay mayroong bitter melon is the fruit in the ground family with a unique appearance and flavor. Ayan, ang ampalaya. Ayan, so ngayon nalalaman na natin kung ano talaga ang ampalaya. Akala natin is gulay, pero fruit pala siya mga kasisi Mars. Ayan. The bitterness fruit in the world, ang ampalaya daw. Ayan, sa buong fruit in the world. Ayan. So, dito na naman tayo sa 10 benepisyo ng ampalaya mga kasisi Mars. Ayan. Please don't forget to like and share sa ating video. Salamat mga kasisi Mars and good afternoon. Ayan. So, dito tayo sa 10 benepisyo of ampalaya. Ayan. Sa una is reduce the risk of diabetes. Ayan. Nakakatulong daw sa pagpapababa ng may mga matataas na diabetes ang ampalaya mga kasisi Mars. Ayan. Number 2 is reduce the risk of cancer. Ayan. Nakakatulong din daw siya sa may mga taong sakit ng cancer. Ayan. Or nakakaiwas magkaroon ng cancer pag kumakain tayo ng ampalaya. Pero pwede siguro kumain tayo ng ampalaya, ano, siguro good for one week or two times a week. Ayan. Huwag araw-arawin, mga kasisimers, kasi masama din pag sobra. Ayan, so dito tayo sa number 3, reduce the risk of age or HIV. Ayan, maiiwasan natin magkakaroon ng ganit, mga sakit na mga ganun, HIV or AIDS, mga kasisimers. Ayan. Kaya ugaliin natin kumain ng ampalaya, mga kasisimars. Ngayon ko lang din nalaman to, nakakatulong din pala to sa ano. Kaya mas maganda talaga pag nagse-search-search tayo, mga kasisimars, para magkaroon tayo ng konting kaalaman about our gulay at kung ano-ano pa, mga kasisimars. Ayan. So pang-apat, provides antioxidant. Ayan. Nakakapagbigay daw siya ng antioxidant sa ating katawan, mga kasisimars, ang ampalaya. So number 5 is relieves asthma. Ayan. Nakakatulong o nakaka-reduce ng pagkakaroon ng asthma or yung may mga ubo or may mga hika sa ating mga bata or sa ating mga anak, mga kasisimars, ang ampalaya. So number 6, soothe skin. Ayan. Naiiwasan magkaroon tayo na may mga acne or wrinkles sa ating mga kilid-kilid sa ating mga mata and maiwasan natin magkaroon ng mga ganun, mga kasisimers. So, kumain talaga tayo ng ampalaya. Ayan, kahit mapait ito, pero kaya naman. Depende rin yun sa pagluto. So, number 7 is ease digestion. Ayan. Nakakatulong talaga ito sa pagbilis na matunaw, matutunaw ang ating mga kinakain, ang ampalaya. Ayan, yung nahirapan matunawan ng mga ano, kinakain. Sa number 8, age and weight and loss. Ayan. Nakakatulong sa pag-iwasan magkakaroon tayo ng age at like, nakakatulong din sa pagkakaroon natin ng mabigat na timbang. Ayan. Or nakakabilis mabusog tayo pag kumakain tayo ng mga ampalaya or halimbawa ginisang ampalaya with egg yan. Halimbawa, na-try nyo na ba mga adobong ampalaya or ginisa? Ayan. So number 9 is promote wound healing. Ayan, ang ampalaya ay nakakatulong sa pagbilis, pagaling ng ating mga sugat, yung mga katulad ng sugat Ay na sa may mga matataas na diabetics ay matagal gumaling ang sugat. Katulad ko, na-observe ko matagal gumaling ang sugat, ang mga sugat sa aking katawan o sa mga balat. Kaya mas maganda kumain tayo ng ampalaya pag nakakatulong daw ito sa pagbilis ng pagaling ng mga sugat. At number 10 is relieves constipation. Ayan, relieves constipation. Nakakatulong pa para ikaw ay mabilis dumumi o mabilis makatae, mga kasisi Mars, ang ampalaya. So, ayun lang. So, natapos na rin natin talakayin ang 10 benepisyo ng ampalaya, mga kasisi Mars. Ayan. At nakakatulong ito sa may mga matataas na sugar or may diabetes. Ayan. At dito na naman tayo ang mga bawal na pagkain sa may mga diabetics, mga kasisi Mars. Ayan, una is pagkain ng squash or kalabasa. Ayan. Ang squash kasi or kalabasa ay mayroon siyang maraming vitamins, minerals, or carbohydrates, mga kasisi Mars, ang squash or kalabasa. Kaya may napansin din natin, pag kumakain tayo ng kalabasa, kailangan din rin madami kasi para na rin siyang kanin eh. Mabilis tayo mabusog. Number 2 is patatas. Yes, parang kaning puti din yung patatas, mga kasisi Mars. Na-try nyo ba maggulay tayo ng patatas o magluto tayo ng ulam ng patatas with corned beef? Ayan, mabilis tayo mabusog. Kasi para din siyang puting kanin. Number 3, corn or mais. Ayan, mataas sa carbohydrates ang mais, mga kasisi Mars. Ayan, sa green peas, mataas din sa carbohydrates or vegetable. Number 5 is fried butter vegetable. Ayan, yung mga halimbawang mga gulay na piniprito like kamote, gulay pa lang kamote, talong, or broccoli, or etc. pa, mga kasisi Mars. Ayan, iwasan din yung mga gulay na piniprito. Ayan. So, yun lang ang limang mga gulay na bawal sa may mga diabetes. Ayan, mga kasisi Mars. Best vegetable of diabetes. Ayan, dito na naman tayo sa the best ay pwede daw sa mga diabetes na vegetables. Ayan, dito tayo. Una is number 1 is carrots, pepper, celery, tomato, cucumber, mushroom, eggplant, green beans, at broccoli at sibuyas. O yun. So yun ang maganda na gulay para sa may mga diabetes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 gulay. Ayan. So, gulay pala ang sibuyas. Ayan, mga kasisimar. Salamat sa pagsama again. Ayan, huwag kalimutan i-like at i-share ang ating video. Salamat sa pag-uban, mga kasisimars. And once again, good afternoon. Ayan, salamat. I hope mag 1,000 subscriber na tayo, mga kasisimars. Ayan, salamat, salamat sa inyong mga solid supporters sa akin, mga kasisimars, mga kamars. Salamat, everyone. At ngayon lang tayo nagbalik sa ating YouTube channel kasi na-busy medyo ang ating kamars. Ayan. Salamat, salamat sa lahat. And once again, may bago na naman kayo natutunan o kaalaman para sa ating kabutihan ng ating katawan, mga kasisimars. Ayan, lalong-lalo na sa may mga katulad kong may diabetes. Ayan, di ko alam kung ngayon, mga kamars, kasi medyo matagal-tagal ng buwan na rin hindi ako nakapag-check ulit ng aking blood sugar. Ayan, di ko alam kung mataas pa ba or bumaba na siya, mga kasisimars. Ayan. Sa last pa-check ko pala sa aking blood sugar, umabot na lang siya ng 200 plus. Ayan. Dati pinakauna-una kong check, nalaman ko ang aking blood sugar is umabot siya ng 400 plus. Ayan, ang taas, super super taas talaga. Kaya nagulat sila. Ang bata-bata ko pala, ang taas na ng sugar ko. Kaya simula nung nalaman ko yun, mga kasisi Mars, ayan, nag-control na ako sa pagkain, naiwas-iwas na sa mga matatamis, sa pagkain ng mga lalo-lalo sa mga binibake kong cake, binibake kong puto cheese. Ayan, doon pala ako nagsimula tumaas ang aking sugar nung nag-pandemic. Grabe talaga ang dinulot ng pandemic, mga kasisi Mars. Hindi naman natin lahat masasabi na dinulot pandemic, ay meron din malaking tulong ang pandemic dahil tayong lahat ay nagkaroon ng mga kaalaman kung ano-ano ginagawa sa buhay na nakakatulong sa atin. Ayan, salamat and God bless. Yun lang po for today's video. Salamat and once again, bye-bye. At lagi pindutin ang ating notification bell para ma-update kayo sa ating mga videos. Salamat, mga kasisimars. Love you. Siyempre, ang kasama ni Kamars, mahalin muna ang sarili bago magmahal ng iba. Love you. Bye-bye. Salamat sa pag-uban. God bless.